Akala ko'y gaan, anak ko po, Diyos ko.
Kung di naman niya, hindi mo pa kaya.
Hindi.
Dalwahin mong kamay.
Ay, ang bigat pala nito nga. Akala ko'y gaan na gaan. Ayan, arehong tsura. Ayan, oh.
<laughs>
Ako po, Diyos ko. Hindi ko pa may batang ano ay.
Hayaan mo na't malay mong ikaw i-ano. Maging kaibigan mo yan.
Nakakatakot.
Ikaw lagi matatakot.
Ay, ba, hindi ka daw?
Ay, di kaya nga tutulungan na rin kita. Meron pa doon pito.
Ay, naibigan ka tinanggal mo muna ang buhangin.
Ay, hindi. Walo pa pala.
Ah.
Alingga naman, hindi yan natatanggal.
Ah, hindi God siya.
Oo, iyong ilublob na riyan. Pati yung isa, ilublob mo na rin. Nang makaligo naman sila.
Pasensya na kayo ha. Ako ho'y napag-utusan lamang. Kayo huwag magagalit sa akin.
Lublob ay.
Malay mo sila nilalamig pala.
Ay kaya nga, dalas-dalasan mong paligo. Biki, hindi ka nagpuyod. Kung ikaw gay nagpuyod, tikat, kipupuyodan ko, kainaman ka na.
Huwag kayo maingay, huwag kayo maingay at naabala sila.
Ah, abala.
Wala ka kayo maliit na brush.
Yan. Kuskusin mo ng inam.
Ano na naman yan, inay? Ano na naman dala ninyo iyan?
Ala, ikituturuan kong magbalat ng kamote.
Ay, hindi naman din ho kayo marunong.
Ah, hindi marunong. Ako'y dito, laking bokay.
Naku po, tingnan nga natin.
Oh, ay...
Magkakaalam ako talagang kayo marunong ah. <laughs> Naku, hindi naman gayan eh.
Paano yun? Di makikita ang ano.
Naku, mo.
Tok, napakasela.
Hindi, ituloy na ninyo.
Ayan nga, di.
Wag niyo iniiba ang pulong. Siguro talagang hindi kayo marunong.
Garne. Yan ha, yan, yan, yan. Puputol-putulin mo muna. Alam nga naman yan eh, pakabalat-balatan mo ng ganyan. Unless may pambalat ka talaga. Eh, para may piler.
Piler.
Oo, wala tayong gayon. Eh, nasa cafe naman. So, ayan, puputol-putulin mo na muna para hindi ka mahirapan.
Sige.
Alam ko naman hindi mo kayang gumamit ng wala sangkalan.
Ang lahoy. Hindi. Aariin na rin.
Yan.
Pag wala gang...
Hindi ko na nahugasan.
Naku.
Putiki. Paka dildil-dildilin. Dahil baka maukba.
Ala, ahoy. Gayon din naman diyan.
Eh, yung paikutin natin, tap, oh, diga, oh.
Oo.
Yan, oh.
Okay.
Yan pa, ari pa. Bago.
Talaga ang content. O, yan.
Ah, diga. Oh. Di maalang ka na, nakakadalwa ka na.
Parang nakakahalata.
Ano naman, Diyos ko. Ano ko nahalata mo?
Nakakahalata na ako. Ako ang pinagbabalat ninyo, hindi niyo na ako tinutulungan. Akala ko tayo ay dalawa.
Dahil tinuturuan kita, iba yung marami kang alam, Queenay. Pag nag-asawa ka at wala kayong makain, kahit kamutay magtanim ka, nang ikimi makain, oh, marunong ka magbalat, marunong ka nga maghukay, di ko maalam magbalat.
Yan, yan, yan. O, kita mo, tama na ito. Ang galing ko, ano?
Yan, oh. Na.
Marunong na, kahit araw-arawin ko ito eh. Ito, babayaran mo ako.
Na? Ba kita babayaran?
<laughs> Aba, ay syempre!
Bo.
Ay, trabaho din ito.
Ay kaya nga, trabahuin mo ng trabahuin.
Hindi ninyo alam.
Sige, mamaya ilabon mo. Mamaya manguha ka ng niyog doon, manlimot ka.
Nasaan pa?
Akin babalatan. Ipakukurkur ko rin sa iyo.
Sige, lahat na ipagawa nyo sa akin at mamaya singil.
Lagi ka na sisingil.
Abay, ganun talaga tayo eh, ano na ngayon.
Ano?
Negosyante na.
Grabe ka maging negosyante.
Bilis mong matuto ah.
Ganun talaga. <laughs> Naku, sus. Upaga. Basic na basic.
Ayan, oh. At least may alam ka. Gusto ko natututunan mo yung mga bagay-bagay. Hindi yung makadating ka sa ibang lugar, dungung-dungo ka, hindi ka marunong.
Abay, gari-gari na eh.
Baka maya-maya pag nakakita ka ng kamote, ngat-ngatin mo na laang.
Naku po, makakahiya.
O, kaya nga, kaya ikaw itinuturuan ko ng gayaan.
Wala na. Ano natin. Yan ang technique.
Basic.
Basic na basic. Diyos ko po.
Maalam ka na.
Oh, ano pa ga?
O, ngayon, hugasan mo ang kamote at iyong ilabon.
Yun.
Ngayon, at pwede ka rin pumunta muna.
Parang para sa akin na ata lahat.
Anong kayang unang magawa? Pumunta ka doon sa looban, tumingin ka doon ng laglag na niyog.
Ay, wag na.
At aking babalatan.
Baka ako'y maengkanto.
Engkanto naman, lagi sabihin mo tabi-tabi po nuno, yun yun.
Naku.
Pag nagpatabi-tabi po ka.
Tsaka hindi yun akin.
Ano?
Huwag kayo nang kumuha ng hindi atin.
Hindi ha. Eh, atin yun.
Sa inyo bigla niyong inatin, hindi naman atin iyon.
<laughs> Eh, kung saan lalaglag at kunyari doon lumaglag sa ating lupa o di atin.
Eh, pag kayo nakita na may-ari, aba, naku po.
Eh, alam ay kung lumaglag na ta. Di mag ano to? Ano ga? Kung may nakuha na.
Na, are, oh.
Tagal na tagal mo di yan eh. Kaninang kanina pa eh.
Ano? Nakakuha na ako.
Ala, hindi mo po pwede yan. Ay, may sibol na eh. Ano ka ga naman?
Abay, ari lang nga nasa sa atin. Di kayo sabi ninyo kung alin ang pumatakla sa atin. Eh, di ari na nga.
Eh, hindi po pwede yan. Sa kanakatalan yan. Kalugin mo, kalugin mo. Dalawang kamay mo kalugin. Sa kanakatalan nagkakalug.
Ay, ay, ang kadaming guyam.
Saan ka naman?
Oh, ay pag ay sa pupulang iyan.
<laughs> Hindi naman yan nangangagat.
Baka hindi nyo nakikita. Ano, hindi nangangagat?
Hindi yan nangangagat.
Ay, ba hindi kayo.
Yan eh, yung guyam na mabilis tumakbo.
<laughs> Ala, ay!
Hindi naman aari yan eh, Queenay.
Aba, eh, isa na ko anak.
Eh, kita, tingnan mo. Tingnan mong ilalim at inugatan na. Saan ka nakatala ng gayaan? Dapat pumunta ka roon.
Ala.
Ay, sa dami ng niyog na iyan.
Ay, sa dami, hindi naman sa atin iyan eh.
Magiging, sabi nga baka nga diyan, eh, may patak nga diyan, eh, magtingin-tingin ka.
Ay, sabi ng ari nga lang ho, pumatak. <laughs>
Ala, inaman ka na eh.
Ari lang ang nakita ko din eh, wala nang iba. Ayan! Ano gawin na?
Ano ba nga?
Ari-ari inyo, hindi.
Hindi. Ilagay mo na yan diyat nang yan sumibol.
Pamimigay ko na aray. Pamimigay ko na aray.
Sino naman tatanggap sa iyo niya?
Aba, malay ninyo. Eh, wala naman iba eh.
Ala, tana din eh. Wag na. Kung wala.
Sabi na sa inyo eh. Kung kayo nang hihingi sa kahangga.
Ay, sino kahanggan?
Tayo magkakaroon.
Nakikita ko puro bunot.
Bunot?
Yung gao, kadami doon bunot.
Oo nga, puro bunot nga.
Si Wani na yan di, anhin mo yan.
Ay, iiwanan na nga. Anin ko pa nga yan. Ay, alam yan, dalhin pa parao.
Sulong, iyo na lang ilabon yung ano ro.
Ay, nako, Diyos Pinahihirapan ako ng aking inang ito.
Bo, tinuturuan lang kita at nang ikimatuto. Ga, taong bukid, walang alam. Oh.
Excuse me?
Ayan, no? Ah, kita mo gat, eh, ipagagata mo sa akin yung gayong may sibol na.
Marami akong alam.
Iyon, eh, hindi po pwede, Queenay, ha?
Inay, yun lang ang nakita ko. Kaya yun lang ang pinakita ko sa inyo.
Hoy, kunin mo na doon ang kamote.
Kamote sa gabi, kamote sa merienda.
Ay, maganda nga at sagana. Ang iba nga'y wala. Magaling at tayo sagana.
Kamote, pag ang iniintindi niyo din yan.
Abay, antay ka muna. Kinukuha ko muna rin mga gawa din eh. Gagaya sa iyo, basta na lang ang napulas.
Eh, ano basta na pala sa kami, hawak naman.
Lahat.
Yan, tinanin nyo naman aring inay. Ngayon naman, naririnig naman. Ano ga naman yan, inay? Binamga kay panay pambunot di yan.
Ano yung bunot? Eh, di kinakuha ng talbos ng kamote.
Oo nga, tama-tama nga ayan para sa mga anemic.
Para sa inyo.
Nakagaya ninyo.
Para sa inyo.
Abay, hindi. Hindi ako anemic. Kayo ang anemic.
Eh, ikaw.
Kayo. Yan, oh.
Lagi ka diyang gabi na matulog.
Kaya napakaganda din sa probinsya. Kapag may tinanim, talagang mayanihin ka. Oh, napakadami.
Ikay masipag.
Oo nga. Eh, di.
Ikay nakatira sa probinsya at kung ikay pangkal. At ang alam lang ay sumilpo na sumiltaon. Wala rin. Walang maaani.
Ang inay na are. Bay, ayaw niyo pa sabihin ako yung.
<laughs>
Nahihiya ka pa eh.
Ay, hindi.
Mm.
Marami ang ano, nakatira sa garning probinsya, sa bukid. Di naman nagtatanim kahit may lupang tataniman.
Oo nga.
Ay, kung ikaw,
Ay, hindi ka kinukuha ninyo yung kulay violet lang. Ayan.
oo, yan, para alam mo. Pag nagkaasawa, alam mo kung anong gugulayin mo. Pagka kayo walang maiuwi.
Abi, may kulay green din.
Alay, okay lang naman yan.
Ito'y nangangati na eh.
Kaya sipagan mo ang, ano, wala pa man pala din yung camera, di yan.
Ang mga creative eh. Ang mga creative eh talagang ano ay, nangangagat. Yan, kita niyo. Wala ka tayong papaya.
Naubos na.
Nakabil sa maubos.
Ay, alangan, inaalak-ak ng dumadaan.
Nang alam. Ah, ganyan. Dapat pala lagi may bantay.
Ay, oo.
Aray, aray. Po, Diyos ko puro day. Ano sakit? Ang creative. Sakit pangagat. Diyos ko po.
Kaya ina, ubusin na nila ng ubusin para sila maging, ano, ang papaya.
Aba? Ano nauubusan? Ah, ganyan. Ay, di tayo nawalan.
Hindi rin. Ama, hindi rin naman natin masapa.
Oo nga, sa bagay, marami naman nga iyon eh.
Eh, meron pa doon sa Ilaya doon.
Yung ating natang mababa din yung ano ay wala.
Ay, ubos na yun. Eh, hanggang madali naman.
Naubos na.
Yun lang ang hirap pag ang papaya laging baba.
Madaling maubos.
Madaling maubos.
Nakita niyo na yun, ano, yung aming papaya na mababa. Naipakita ko na yun sa inyo. Nasaan ka nga? Inay, nasan nga yun?
Ha?
Yung papaya na mababa.
Ala, namatay na.
Namatay na.
Naku po.
Muna ako ng ano.
Pero aray, niya, mababa lang din to. Yan. Kayang-kaya.
Mababa lang din. Pero mas mababa yung...
Kaso ay wala pa. Pero mas mababa yung dati, kagarni lang ata.
Are, pampagatas.
Ay, sino namang magpapagatas?
Pagka ikay nagkaasawa at wala kang gatas,
Yan na lamang.
ito na laang. At pihadong magkakagatas ka.
Tama nga yan, oh.
Sabi, bigyan naman yung tutok na tutok di dyan.
Tunay kaya yan. Ay, di kagaling at kami, eh, madami exposure.
Wala.
Di, gusto nyo lagi ng exposure.
Kaya ko mag-exposure ng akin. Mag-expose ng...
Yan, eh, exposure na.
Sasampalin ko na.
<laughs> Ay, naku po, Diyos ko.
<laughs> Sasampalin ng...
Baka kay mabalitang gayaan.
Sasampalin ng pagmamahal.
Ala, ahay. Bubuelo pa kayo eh. Ngay, ano pa tayo eh?
Patay tayo diyan. Ari pa, ang...
Ano pa kaya? Ano gang gusto?
Kukuha tayo ng okra.
Aba, meron din naman nga ay na.
Sige, sinabi na nga sa iyong, hindi yan pwede ha, baka yan ay makuha mo.
Bakit?
Yan ay bibinhiin. Alam mo, bibinhiin.
Ah, ganyan. Bibiniin pa. Ayun, ayun.
Focus mo naman, Diyos ko po naman.
Ay, di kay.
Ba naman iyan?
Nakapokus na yan, inay. Oh, yan. Oh.
Oh, di sa laking iyan. Alam mo ga ang binhi?
Ano gang binhay? Ay, di kay bakit?
Ibig sabihin, pagugulangin, tapos kapag magulang na, natuyo na, yun ang itatanim ulit, yun ang binhi.
Pwede na yan. Ah, gayan. Ay, iyon. Pwede na yun. Ano, are.
Yan, kukunin natin yan.
Yeah, kunin nyo na yan.
Tsaka are. Are, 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 are.
Ayan, yan, yan.
Yan.
Nasaan ka, nasaan ka?
Kakagulay ko lang anong isang araw eh. O, yan.
Oh, ayan. Meron na tayong isa.
Tapos, ito pa.
Ayan pa. Ang pa, meron pa nga pala di yan. Di ka. Aray ko po. Talaga mga...
Di mo naman yata pinakikita ang aking ginugulay eh, ang kinukuha.
Kuha! Ay, di kikita nga. Aba, tawaran itong inay nito. Pagkakaligalig nyo talaga. Agang-aga.
O, yan. Kita nyo ga. May apat na tayong piraso. Ano kaya pwede pa?
Hindi pa pwede yan. Maliit pa yan. Okay, kitang-kita nyo naman ho, inay.
O, kita mo ga ang ating labanos. Kahit ilang piraso, meron yan.
Oh. Oh, may labanos din naman nga kami. Oh. Ano pa meron kaya?
Alam, madamay.
Madami eh. Hindi nyo may pakita.
Ay, naroon sa ilayad.
Ang dragon fruit kaya natin.
Wala. Wala pang bunga.
Kamustahin natin.
Hindi pa.